Ayan. Oh. Say hi. Ayan, mga taga-Arayat. Kakutod lang. Oh. Relax naman ang kain. Ay, thank you, thank you. Oh, ito, mga viewers daw from
Chicago.
Uy. Hello po. Hello. Hi. Uy. Oh. Na? Oh, ito ang ulam ngayon. Ito ang pauso nila. Oh.
Masarap naman, kuya.
Tapos may Ayan, magandang buhay. <clears throat> Ano tayo ngayon? Lechon day na mga farmer. Ayan. Anuhin na natin. Sana mag-busy tayo ngayon at kahit kagaya lang kahapon, happy na ako. Kagaya lang kahapon, mga ka-farmer. Kahapon na ilabas natin yung halos puhunan po sa dalawang baboy. Pero yun nga, marami din naman po ang sobra. Kumbaga yun, ano na yun, tubo na. So pag nailabas po natin yun ng paksiw, ng sisig, halos wala nang puhunan. So yun na, doon na po gagalaw yung ating ganun naman. Ganun naman palagi. So basta't nailabas ko na yung ano, kung may mga natitira, ay yung tubo na po yun. Tayo naman ang ibebenta natin na sisig at paksiw at sinigang. So ang lakas ng tugtog nila. Ayan oh, tuloy-tuloy lang tayo. Hello po! <laughs> Mama Beth, ayan. Tapos yung kubo natin, okay naman. Sana may mga dumating pang sasakyan, pero may mga naka-reserve pa. Nakita pa ako nakalistang 5 kilo, alauna. Meron pang alauna, 2 kilo yata. Oh. Ito sa Rosel, bagong dating. Ayan. Bagong dating, ayan. From Bataan. Hi po, hi! Good morning! Ay, good afternoon na pala.
Sama mo kami sa vlog mo, sir. Sa wakas, nakapunta rin kami.
Ayan, oh. Saan galing kayo naman?
Ah, Clark.
Ah, Clark lang. Ayan.
Galing pong work.
Paligpit lang natin.
Actually, ni-schedule talaga namin kaso nagkasipon kasi.
Ay.
Ngayon, syempre walang panlasa. Ayaw niya, sabi ko, nanood na pa naman tayo kay Kafarmers ka ako.
Nag-birthday po ako. Sabi ko gusto ko dito.
September 17.
Ah, ay, salamat, salamat po.
Ngayon. Buti sir, ano, hindi kayo saktong alauna pala natatapos yung order.
Kaso wala.
Hindi, hindi. Meron pa nga nakahandang isang baboy. <laughs> Ayan. Mamaya, babati tayo sa vlog. Ayun, ayun, ito.
Sige po.
Oo, akaway, oh. <laughs> Kala ko babati kayo eh. Picture, ayan. Ako, puro talsik pa naman ako. Ayan, punta tayo sa dulot. Nahahanap daw tayo. Sa honey.
Mga viewers niyo daw po. Kumustahin natin. Ito mga taga-Arayat, ayan. Oh. Say hi. Ayan, mga taga-Arayat.
Opo.
Kakutod lang.
Oo.
Oh. Relax naman ang kain. Ay, thank you, thank you. Oh, ito, mga viewers daw from
Chicago.
Uy, bihira lang yan ah. Bihira lang Chicago ah.
Chicago, oh, Siquijor.
Ah.
Siquijor, from Siquijor.
<laughs> Sige, Hor. Ayan.
Mga ano,
Oh. May mga babatiin po kayo.
shout out lang sa mga
Dito po, saan kayo galing naman? Sa Saan sa Bataan?
Bataan.
Sa Morong.
Ah, Morong.
O, pumupunta kayo doon.
Kahapon, may taga Morong, may tinanong ako, naandun pa ba kako yung Buko Pie?
Buko Pie?
Yung sikat ng Buko Pie sa Morong.
Ay, hindi ko alam yun.
Ala.
Ay, hindi. Nasa Sabang. Nasa Sabang yun, oo.
Oh, Sabang, di ba? Oo.
Alam ko pala yun.
Tapos yung Vietnamese noodles, nandun pa po.
Kay Loleng.
Oo, si yung Loleng.
Loleng, nandun pa naman. Oh, napuntahan ko na yun eh.
Yung buko pie, hindi ko pa na, pero nabilhan ko na yun eh.
Sabang. Masarap po, masarap ang ano niya.
Oh, masarap siya, oo. Kaya nga.
Oh, ayan oh. Shoutout sa mga taga Bataan at Siquijor.
Siquijor. Sa Chicago.
<laughs>
<laughs> Chicago pa.
Taga Illinois.
Ayan. Wala pa kayong babatiin. Wala na. Oh, ayan. Thank you, thank you ha.
Oo, sige.
Ayan oh, bata.
Okay, thank you.
Relax lang kayo, relax lang. <laughs> Ayan, bagong dating natin. Sana maubos lang yung isa. Tapos may alanganin na. Ayan na. Kalahati pa lang yung isa. Patay tayo ah. Number 7. Kulang ng dahon. <laughs> Yan, kinapos po kami ng dahon. Mabilis lang. Ang daming dahon dyan. Yan po oh. Relax, relax tayo. Pero yung kalahating, nakalahati na po yung malaking baboy. Ayan. Relax yung mga trabahante natin yan. Nasaan yung ano? Yan, may parating. Ayan na. Oh. Ayos naman tayo. Yung mga may tumawag pa, hinihintay. Ayan. At masarap naman daw ang ating lechon. Ayan. Kuhanin natin ang review nitong ating mga tropa. Oh. May 1 kilo pa akong i-chop doon. Nagpalit na kami ng lechon. Ayan, nakaano na. Oh, kumusta ang kain, brother?
Pa-picture kami!
Ah.
Hello po. Hello, sir!
Oh.
Pa-picture kami kasama ka.
Oh, sige, sige. Ayan. Dito naman muna tayo sa Rosel. Hello po.
Hello!
Ay. Uy. Oh.
Kain kayo ng lechon. <laughs> May babatiin po kayo.
Happy birthday po.
Ay, happy birthday! Saan po kayo galing naman dito?
Kami po Dubai, pero sa San Fernando po kami nag-stay.
Thank you po, thank you. Enjoy.
Thank you.
Eto naman, oh.
Hello.
Hoy, mukhang solved na to. Okay na. Oh, from Quezon City naman. Di ako nakalabas. Unti-unti. Sunod-sunod eh. <laughs> Ayan. Tapos eto sa... Eto, oh, ayan na.
Ayan na yung pinapanood mo.
<laughs> Oh.
Si tatay, Siya.
Wala po kayong babatiin.
Pumunta po sila dati na kasama po si tatay.
Namin nagpunta dito
Nagbabanglok sana po siya kahapon.
Naka-wheelchair na dumating dito.
Naalala, kailan po yun?
2-3 years ago.
1 year pa lang.
Hindi, yung unang-una natin.
Nung wala pang kainan dito noon, ano?
Wala, maluwag pa yan.
Naalala ko meron nga naka-wheelchair na nasa sasakyan lang ba yung nag...
Sawa po niya.
Oh.
Nagbabanglok siya po kahapon.
Yun ang pag nakuha niya yung channel ni Kafarmer, wala nang makakakuha niya.
Ayan, enjoy po kayo, enjoy sa pagkain.
Yung anak.
Oh.
Ako nasundan ko to nung unang dating ni Lindon at saka ni Lady.
Ayun. Tagal na yun.
Alam
Tagal na. 5 years ago.
Oh, yeah.
5 years ago.
Wala pa kahit ano to. <laughs> Yung bumagyo, tapos binigyan Ulysses, yan, binigyan ng parang ayuda si Lady.
Mm. Ulysses. Bagyong Oo.
Isang building
Naalala ko pa.
Alam niya lahat. Kaulad niya.
Wala. Talagang pinanood ko niya mula umpisa mo.
Oh.
Kafarmer, mas mapayat ka sa personal. Totoo nga.
Thank you, thank you. <laughs> Medyo na, sabi ko nga binibiro ko yung mga nanonood. Sabi ko nagpapataba na naman ako para magpapayat. <laughs> Ang sarap kumain eh. <laughs> Ayan, thank you po ah, thank you.
Hinahanap ko yung mga original mong tao.
Nandyan si Nakongkong, nandyan si Nano. Si Poroy, si Dexter. Ah, wala, sa absent si Dex.
Ha?
Absent.
Oo.
Birthday ata ng kanyang kabiyak.
Oo.
Ayun. <laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Alam ko yung kabiyak ni Dexter.
<laughs> Thank you. Ayan, sana may mga dumating pa. Ang ayos naman tayo ngayon. Mukhang very good naman. May iniintay pa tayo eh.
Gusto niyo pong bumati sa vlog? <laughs> Thank you, thank you. Ayan, medyo na busy tayo. Ayun, nakapagpalit na tayo ng lechon. Sana makalahati pa, eh di maganda. Hello! Bati muna tayo, di na ako nakaikot. Ayan, oh.
Shout out, shout out.
From Oy, Concepcion.
Concepcion, sir.
May hinintay pa kami galing naman Capas.
Hindi kasi nila alam, sir, na ganito ang itsura ng lugar nyo. Na-excite sila kasi I expect nila parang simple lang. Sabi na, nung na parang binabanggit.
May ano pa, basta pag magtuloy-tuloy lang ito. Marami pa kaming plano. Kaya lang mahirap lang talaga mag, alam mo yan, bumitaw ng ano tapos.
Hindi naman agad-agad ang balik eh.
Kaya kailangan medyo may chance talagang <laughs> bumalik. Oo. Oh. Shout out tayo. Ayan. Oh.
Ay, ito po, nandito po kami sa Kay Kafarmers.
Ayan.
Sarap ng pagkain.
Yeah. Thank you po, thank you.
Dito po kayo, sulit. Laki ng tiyan namin.
<laughs> Nabusog naman.
Di ba yung sa amin yan, sir?
<laughs>
Oo. One home po. Naghahanap kayo ng property.
Ayan.
Yan, nandito po kami.
Salamat, salamat.
Salamat. Thank you, sir. Thank you.
Ingat po. See you again, ha.
Sulit, sulit. Actually, galing na
Kita na lang po tayo uli.
Galing dito mga kapatid ko sa Taguig.
Saan kayo? Ah.
Mga taga-Taguig na ano, Angeles lang naman.
Kayo saan galing? Angeles. Salamat po.
Nakababalik kami.
Thank you, thank you.
<laughs> Salamat.
Ayan. <laughs> Ayan, bagong dating. Oh. Na? Oh, ito ang ulam ngayon. Ito ang pauso nila. Oh.
Masarap naman, kuya. Ano siya, ano crispy talaga siya.
Tapos may Parang crispy pata na.
Hmm.
Oh.
Ano mo, kuya? Makalele namin sa
Parang crispy pata talaga.
Tayo ganyan, no?
Yung tunay na sausawan, kuya.
Sarap.
Wapin na.
At kuya pa.
Oo. Ah.
Ano rin po?
Oo nga. Oo nga.
Sarap. Sarap, wala tayo kanina.
Asisan.
Parang kitang kilob. Si Arlene, kilob.
Orambo, mangan. At yung pa yung bitis kayo na yun.
Kaya, and then, pinata mo.
Ano nangyari sa boses niyan?
Naka magkano kang ayuda po?
Wala po.
Kung dito ka naman, babanat ka na naman ah.
Bubebel lang ako.
Oh, oh.
Ah, saan? Paminasi ka rin po yun.
Oh. Talaga kayo ah.
Tignan mo, kuya, binigay sa'yo, nani.
Yung kanin na yon, anong gagawin?
Konti na lang naman yun.
Oh, konti na lang daw.
Muro. At ng utang.
Kong, damihan mo na.
Halo-halo ko ba ng primo ko?
Oy, Shadow, kakain ka mamaya, wag kayo. Uy, pinakain na kita. Sarap ng sausawan na yun ah. Uy, tira niyo ako sausawan eh. Manyaman lang.
Diyan mo niyan tuwan eh. Magkano nga eh?
Putang pirito na parang Jax man yung tildila na eh.
Ah, mami, tagituan.
Talagang masarap nga naman yung knuckles ng ano, yung ano niya, yung
Wala kami sa
Masarap doon. Oo nga no.
Nang
Masarap nga yung paano.
May hawak nga daw sa ano,
Sarap ng Anong suka to?
bayabas na ano.
Gawa mo
Ito ba?
At saka yun
Ay, yung ginawa ko to?
May anis, kuya.
Kuya.
Anong ginawa ko? Uy!
Oh, isang anis na yan.
Rakal na. Oh.
Hanggang kuya.
Manyaman niya.
Huh, init. Uy, may dumarating.
Tayo mawari kain. SM?
Tuloy ang ligaya. Sabi yung pagkain natin ah. Abot pa kaya tayo ng 50 sa pinagagawa natin ito?
Yaman mo,
Na. Abot pa tayo ng 50 anyos.
Ay,
Wala kang kalo na yan, Ad. Atin. Huwag mo papali ko.
Yan, padala natin ng lechon si Amang. Meron, tapos na naman tayo. Oh, di ba? Shoutout pala kay Kafarmer Ricardo Enriquez. Kakatapos lang namin mag-usap at ayun, sinisecure niya na yung ating mga karton dahil pa December season na. Oh, halos wala na rin naman po kasi mga 20, mga kulang ano na lang po yan siguro, mga 120, mga gano'n na lang po yung boxes natin. So si Utol naman pinagawaan ko na rin para may box din po siya. <clears throat> So ayun. Ligpitan na naman. Ako naman ay uuwi na. Layo pa ng ano natin. <laughs> Ay, Kong! Yung bibi, wag mong kakalimutan doon sa kabila ah. Na. Oo. Yung bibi kasi nila kinulong. Balak ko nga sana gagawin ko i-net na lang para at least meron din silang lakaran. Kasi pag pinakawala natin dito, gagala sila eh. Ayun, naka ano lang din. Di naman sila lumilipad. Oh, pero sabi ko wag kakalimutan bigyan ng pagkain.
Ay, grabe. Pagod ako ah. Ang laki ng ano, baboy na. <laughs> 60 kilos din po yung halos na ubos din. <clears throat> Pakain muna ako ng tilapia. At yan, maikli lang po itong vlog na to. Hindi ako nakaikot. Na busy din po ako kasi bandang 12 o'clock, sabay-sabay yung dating. Paglalabas na ako, sasabihin nila, "O, kalahating kilo pa." Tapos pag tatanggalin ko na yung apron ko, may hirit na naman, 1 kilo ulit. <laughs> Kaya ano, medyo hindi ako nakapag-ikot po. Pero okay naman, at least yung puhunan sa baboy sa per kilo, hindi ko po nailabas. Pero yung sales naman, halos times 2 naman nung sa puhunan ko sa baboy. Kaya okay pa rin naman. Oh, so yan, marami pong salamat at magandang buhay.